Tamang inggit. Ha? Teka. Paano at kailan nagiging tama ang inggit? Hey guys! And welcome to the first episode of EULYVERSE! Sa mga first time po makakapanood ng videos ko, hi there, I'm Euly and I am an OFW here in Milan, Italy, and I am doing digital business as my side hustle. I am such a big fan of everything astrology and spirituality. The moon, the stars, the planets, tarot readings, horoscopes, crystals. Sobra po akong naniniwala sa mga yan and I use them as my guide. And also, I am a firm believer na meron pong greater force, higher force sa taas po natin na nag-guide po sa journey natin sa buhay na to, which is the universe. Hence, the name of this platform, which is EULYVERSE. So parang I'm creating my own universe and there's no other perfect name than this. This channel aims to provide value to as many people as possible kung kanino man po ito magre-resonate. And I hope makatulong po ako sa inyo in my own little way. So ang gusto ko pong i-share dito, yung mga kapalpakan ko po sa buhay para maiwasan nyo na at hindi na mangyari sa inyo yung mga kapalpakan na yon. And yung mga <laughs> ilang tama din na nagawa ko sa buhay ko. And hopefully, maging guide naman ito para sa inyo. And also, I will be sharing a lot about our road to early retirement. So, tamang inggit. Kailan nga ba nagiging tama at paano nagiging tama ang inggit? Narinig ko lang po yung term na yan, yung word na yan, kay Miss Neri Miranda sa isang interview niya with Miss Jessica Soho. So, tamang inggit. And right after marinig ko yung word na yon, na-inspire ako and that is why I'm sharing it to you today. Sa mga hindi nakakakilala kay Neri Miranda, siya yung asawa ni Chito Miranda, yung bokalista po ng Parokya ni Edgar. And isa siya sa mga nilulook up ko, isa siya sa mga idol ko when it comes to entrepreneurial journey dahil sobrang galing niya pagdating sa negosyo and sobrang galing din niya pagdating sa money management. And kilalang kilala din siya as the pambansang wais na misis. Sobrang wais niya, guys. Sobrang galing niya sa negosyo. Sobrang utak niya. Alam niyo bang ginawa niya? Pina-IPO niya yung tagline na wais na misis. So wala nang pwedeng gumamit noon unless may consent niya or babayaran siya. So ganun siya kawais, guys. IPO, which is Intellectual Property Ownership. Ang galing, di ba?
And dun sa interview niya with Miss Jessica Soho, tinanong siya kung ano yung isa sa mga secret niya kung bakit siya naging successful. And yung sagot niya was, tamang inggit. And napaisip ako, yeah, tama nga naman, pwede ring maging tama yung inggit. Kasi, 'di ba, as humans, it's just normal for us na mainggit. Aminin man natin o hindi, meron tayong lahat inggit sa katawan. Normal lang na makaramdam tayo ng inggit because we're just humans. It's just normal na mainggit tayo. Yung inggit kasi, ibig sabihin yung desire to have that thing, that lifestyle, that physique na meron yung kakilala mo, yung kapitbahay mo, na gusto mo ring magkaroon ka. And once kasi narinig na natin yung word na inggit, parang naa-associate na siya sa word na toxic, na masama, na pangit, na bad word. So, my take is, nagiging masama lang yung inggit depending on how people react dun sa pag-iinggit nila. And yeah, in our modern days ngayon, sadly, marami yung kapag nainggit na, hihilahin pababa yung mga tao, sisiraan, ichichismis, i-discredit. So, that's when the word inggit becomes a bad word, a toxic word. Sabi ni Neri Miranda, inggitera din daw talaga siya. But she's using that inggit para lalo siyang umangat at hindi para hilahin pababa yung taong kinaiinggitan niya. So, ang galing, di ba? Yung bad word na lagi nating naiisip na inggit, pwede pala siya talaga maging tama. Depende lang kung paano mo gagamitin. And I also have my fair share of inggit. Inggitera din ako, Jai. Sobra akong inggitera sa mga successful na tao. And ang ginagawa ko, yung ginawa rin ni Neri Miranda, which is I emulate them. I dive deep. Hindi ko para siraan or i-discredit yung mga tao. Tinignan ko kung ano yung ginawa nila para maging successful sila. And as a matter of fact, dun po sa community namin, sa business namin, sa digital business, there's this lady who is earning not less than $10,000 a month. So, nakakainggit yun. Sabi ko, kapag ka kumikita na ako ng $10,000 a month, sobrang magiging komportable na yung buhay ng pamilya ko. So, nainggit ako dun sa point na yun. Gusto ko rin kumita ng $10,000 a month. So, ang ginawa ko, kinilala ko yung lady na yon, yung babae na yon. Tinignan ko kung anong ginagawa niya, yung work ethics niya, kung paano siya magtrabaho at kung paano niya kinikita yung $10,000 na yon. And hindi ko siya para i-discredit or hilahin pababa or siraan.
So, ang galing, di ba guys? Pwede talaga maging tama yung inggit natin. Gamitin lang natin sa tamang paraan. And hindi para manira ng ibang tao, mag-discredit ng ibang tao, hilahin pababa yung ibang tao. So, let's use that inggit as a fuel para maging mas successful pa tayo, as our motivation, as our inspiration para sa mga goals natin sa buhay. Normal lang mainggit, guys. We're just human at hindi natin mapipigilan yan. But the next time na makaramdam tayo ng inggit, I hope we'll use that para mas maging mabuti pa tayong tao because that's the only time na magiging tama ang inggit. So, that's it for today's episode, guys. I hope nakapag-provide po ako ng konting value sa inyo, na-inspire ko po kayo, and I hope to see you all again on our next episodes. God bless everyone, and always remember that you deserve all the beautiful things in this life. Namaste!